Bagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the New Filipino Time, mga kabrigada, ganap ng alas 6 ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax Balita. Balita.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide. Arrest order laban kay Mayor Guo, aprobado na ng mataas na kapulungan. Subpoena naman sa mga tauhan ng Zun Yuan Technology at Lucky South 99. Pirmado na rin ni Senate President Escudero.
Pasilidad ng mga ni-raid na POGO, pwede umanong gawing opisina ng mga government agencies.
Ang China nanindigan sa hindi pagkilala naman sa 2016 arbitral ruling.
Congressman Rodante Marcoleta, naniniwalang inililihis ng COMELEC ang issue hinggil sa umano'y 49 offshore accounts.
Natuklasang 200 falsified birth certificate sa Davao City, paiimbestigahan sa Senado.
At NCR, nangunguna pa rin sa overall ranking sa Palarong Pambansa 2024.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, July 13, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX. Balita. Balita.
Mga kabrigada, pinirmahan na ni Senate President Chiz Escudero ang arrest order laban naman kay Mayor Alice Leal Guo matapos ang hindi nito muling pagharap sa Senado. Sa ilalim ng nasabing arrest order, direktang inuutusan ng Senado ang Sergeant at Arms na ipatupad ang order sa loob naman ng 24 na oras. Kabilang pa sa inaprobahang arrest order ni Escudero ay ang pag-aresto naman sa di umano'y biological mother ni Guo na si Wen Yilin at maging sa mga kapatid nitong sina Sheila Guo at Simon Guo. Samantala, inaprubahan na rin ni Escudero ang subpoena ad testificandum laban sa presidente ng Zun Yuan Technology na si Jamelin Cruz at maging sa mga authorized representative ng Lucky South 99 na si Catherine Cassandra Leong. Alinsunod dito, inuutos naman ng Senado ang pagdalo ng mga ito at maging ng kanilang ibang kasamahan sa gagawing pagdinig sa July 29. Maliban pa roon, nanawagan din si Hontiveros sa Sergeant at Arms na agarang ihain ito sa mga nasabing individual.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Ang Senate Committee on Ways and Means nanawagan kay Guo na tigilan ang pagtatago at humarap na sa susunod na pagdinig ng Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian na isa nga lang sa mga hakbang ang pag-aresto kay Alice Leal Guo aka Guo Hua Ping upang matiyak ang kaligtasan sa Pilipinas. Alinsunod nito, nanawagan siya kay Guo at sa ilang pang individual na sangkot sa di umano'y ilegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO na humarap na nga lang sa Senado at iwasan na ang pagtatago. Kasunod ito sa naging desisyon ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na pagpapasite in contempt at pagsisilbi ng subpoena sa mga di umano'y sangkot sa POGO na may kinalaman naman sa ilang krimen tulad ng alang ng human trafficking, online scamming at marami pang iba. Maliban pa ron, binigyan din niyang marapat lang mapanagot sa batas ang mga may sala sa likod nito. Maalala, inaprubahan na ni Senate President Chiz Escudero ang arrest order at maging mga subpoena para kay Guo at sa ilang pang individual. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, pwedeng gawing pasilidad para sa mga government agencies ang mga ni-raid at forfeited na mga buildings ng mga POGO. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, Undersecretary Gilbert Cruz, hindi bababa sa 5 na na-raid na POGO hubs ang kasalukuyang sumasailalim sa civil at criminal forfeiture. Anya ang mga na-forfeit na POGO sa Pasay ay ginagamit naman ng DSWD para sa mga na-rescue na mga biktima. Ginawa na rin umano itong kulungan ng mga nahuli sa POGO dahil kulang ang Bureau of Immigration sa kanilang mga pasilidad. Binigyan din nito na ang POGO sa Porac, Pampanga ay maaaring gawing paaralan. Sa huli, sinabi ni Cruz na mahigit 400 pang mga iligal na POGO ang kanilang hahabulin.
Drive Max Balita. Balita.
Sa ibang mga balita po, naging matibay ang China sa pambabaliwala nito sa arbitral ruling na kumikilala sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa South China Sea. Ang naturang ruling ay tinatawag nilang illegal at invalid. Kiniklaim ng spokesperson ng China Embassy sa Pilipinas na sumasama ang Maynila sa iba pang mga bansa sa paggang up laban sa China. Dahil umano sa pagkiling ng Pilipinas sa arbitral ruling na ito, walang mararating ang bansa at nagiging palayo lang ito ng palayo sa tamang landas. Sa huli, iginiit ng Chinese Embassy spokesperson na ang arbitration ay isang political circus na nagpapanggap bilang isang legal action.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Iginiit naman ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta na mali namang tawagin na isang demolisyon ang pagsiwalat nila ng mga impormasyon hinggil sa umano'y 49 offshore accounts ng isang COMELEC official at sa pakikinabang din nito sa pagpasok ng Commission on Elections sa kontrata kasama ang Miru System. Ito ay matapos sabihin naman ni COMELEC Chairman George Garcia na demolition job laban sa kanilang ahensya ang ginagawa ng mambabatas.
Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Marcoleta, sinabi nitong bakit magkakaroon ng demolisyon gayong ang hinahangad lang naman nila ay malinis na eleksyon.
Sinasabi naman yata ni Chairman George na parang may demolition. Mali naman yata yon sapagkat bakit tayo magkakaroon ng demolition? Ang hangad lamang naman natin ay magkaroon tayo ng isang mapagtitiwalaan, malinis at katanggap-tanggap na eleksyon. Yung mga agam-agam na may koneksyon sa mga makinang gagamitin, eh dapat mawala, dapat sagutin lang naman yon.
Kaugnay nito, naniniwala ang kongresista na inililihis ni Garcia ang usapin na kumikwestiyon naman sa kakayahan ng Miru System sa South Korea.
Ito mga legitimate questions ito, mga legitimate na mga agam-agam, bakit hindi nila ipaliwanag na mabuti? At sasabihin nila ngayon na kailangan nilang kasangkapanin ng NBI para imbestigahan ang demolition. Inililihis nila sa ano eh, nililihis nila yung issue eh. Anong demolition? Nagtatanong ang taong bayan.
Sa huli, sinabi naman ni Marcoleta na binabalangkas na niya ngayon ang resolusyon para sa investigasyon sa issue. Hinihintay niya na lamang daw ang pag-verify sa ilan pang impormasyon bago ito ihain sa lalong madaling panahon.
Dinadraft ko na yan. Hinihintay ko lang nga itong pag-verify ko ng mga ilang bagay-bagay para sa ganon ay yung aking resolution ay maipal sa lalong madaling panahon.
Mga kabrigada, tinig po yan ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, hindi sinasarado ni Senador Win Gatchalian ang posibilidad na sinasalamin ng 200 na falsified documents sa Davao City ang kaparehong sitwasyong nangyari kay Alice Leal Guo o Guo Hua Ping. Alinsunod nito, inamin ni Gatchalian na tunay siyang nababahala rito kung kaya't nais niyang paimbestigahan ito sa Senado. Matatandaan lumabas ang isyu tungkol sa mga dokumentong ito nang maaresto ng National Bureau of Investigation Regional Office ang isang Chinese national na nagpresenta ng hindi totoong birth certificate na kanyang nakuha noong 2013. Ayon sa senador, dahil sa Santa Cruz, Davao City ito nangyari, ay posibleng mayroong sindikato sa loob ng Philippine Statistics Authority o di kaya sa mismong naturang lugar na nag-aayos ng ganoong dokumento.
DRIVEMAX Balita. Balita.
House Leader naman umapila na ipasa na ang panukala para sa delayed birth registration process. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinanawagan ni Tingog Party List Representative Jude Acidre ang agarang pagpasa sa panukalang batas na magbibigay ng libre, responsive at accessible na delayed birth registration system para sa mahihirap na mga Pilipino. Ayon kay Acidre, mahalaga ang pag-aproba sa House Bill 9572 o ang Civil Registration and Vital Statistics Bill para sa mga Pinoy na hindi rehistrado ang kapanganakan dahil sa iba't ibang sirkumstansya.
Dapat anya'y malaya mula sa birokrasya at pinansyal na problema ang delayed birth registration sa bansa. Paliwanag nito, kailangan kilalanin na maraming hindi rehistradong individual ang nanggaling sa marginalized communities na humaharap sa hamon ng kahirapan, kakulangan sa access sa kalusugan at may kapansanan. Sa pamamagitan umano ng responsive na birth registration process, matutugunan na ang disparities at masisigurong walang mapag-iiwanan. Dagdag pa ni Acidre, hindi lamang piraso ng papel ang birth certificates, kundi nagsisilbing official documentation ng pag-iral ng isang individual na maiuugnay sa karapatan sa pagkakakilanlan, nationality at legal recognition. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, nasa 3.5 million na Pilipino ang walang birth certificates, kung saan karamihan ay mula sa geographically isolated at disadvantaged areas at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Ang DICT target na umangat pa ang internet connectivity sa bansa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ng Department of Information and Communications Technology o DICT na maging rank number 3 ang Pilipinas pagdating sa internet connectivity sa buong Southeast Asia. Sinabi ito ni DICT Secretary Ivan John Uy sa Build Better More Infrastructure Forum sa New Clark City. Ayon kay Uy, nasa pang-anim na pwesto na ngayon ang Pilipinas sa internet penetration sa buong Southeast Asia mula sa dating pang-ikasyam na pwesto. Kasabay nito, binigyang diin ng kalihim ang kahalagahan ng patuloy na pamumuhunan sa pagpapabuti ng internet connectivity ng Pilipinas upang manatiling competitive at makasabay sa mga karatig bansa. Maaalalang inaprobahan kamakailan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Philippine Digital Infrastructure Project o BDIP na nagkakahalaga ng 16.1 billion pesos. Sa kasalukuyan, meron ng 13,462 free Wi-Fi sites sa 1,401 syudad at munisipyo sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang ang 3,040 na geographically isolated and disadvantaged areas o GIDAS. Nasa 9.8 million Filipinos ang nakabenepisyo na sa free public internet program ng DICT, kung saan target pa ng ahensya ang 125,000 free Wi-Fi sites nationwide sa taong 2028. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, dalawang babaeng hinihinalang pekeng mga Pilipino naharang sa NAIA.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naharang sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang dalawang babaeng hinihinalang mga pekeng Pilipino. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, ang dalawang babae na nakilala lamang bilang sina Dayan at Myla ay nagtangkang umalis ng bansa sakay ng Cathay Pacific papuntang Beijing nang sila'y harangin sa paliparan. Nagduda kasi ang BI sa pagkakakilanlan ng dalawa dahil hindi sila marunong magsalita ng kahit anong wikang Filipino. Si Dayan, 61 anyos, ay nagpakita ng valid Philippine passport at birth certificate. Napansin ng BI na ang kanyang kapanganakan ay nairehistro lamang noong 2002 nang siya ay 39 anyos na. Si Myla naman ay sinabing hinomeschooled siya ng kanyang lola at hindi maaalala ang mga detalye tungkol sa kanyang kabataan at pamilya. Nagpakita rin ito ng Philippine passport, Philippine driver's license at UMID ID. Ngunit kalaunan ay inamin niyang nakuha lamang niya ang mga dokumentong ito sa pamamagitan ng isang contact na nakilala niya online. Ayon kay Tansingco, pinaghihinalaang mga Chinese nationals ang dalawang babae. Dinala na sa BI facility ang dalawa at mahaharap sa deportation charges. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Nabiyayaan ng tulong mula sa opisina ni Senador Christopher Bong Go ang 84 na disadvantaged at displaced workers ng Carmona City, Cavite. Maliban pa rito, binigyang din ng pambansang pamahalaan ang mga nasabing benepisyaryo ng livelihood assistance. Samantala, tiniyak naman ni Go na patuloy siyang magbibigay ng suporta sa mga pro-poor programs para sa ikabubuti ng kapakanan ng mga mamamayang Pilipino.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, hindi pa rin natitinag ang National Capital Region sa paramihan naman ng nauuwing medalya sa nagpapatuloy po na Palarong Pambansa 2024 dyan sa Cebu. Sa kasalukuyan, nakamit na po ng NCR ang 36 gold medals, 21 silver medals at 33 bronze. Sinusundan ito ng Region 4A Calabarzon na may 30 gold medals, 16 silver medals at 24 na bronze medals. Nasa ikatlong pwesto naman ang Region 6 Western Visayas na may 20 gold, 19 silver at 18 bronze. Samantala, kasalukuyang nasa ikaapat na pwesto ang Central Visayas at Davao Region at yung Davao Region naman ay nasa ikalimang pwesto. Nakaranas man po ng mga pag-ulan, hindi nito napigil ang mga atleta na ipamalas ang kanilang galing sa palakasan.
DRIVEMAX Brigada Showbiz.
Yeah!
Mga kabrigada, matapos ang naging kumpirmasyon ng singer-actress na si Maris Racal na hiwalay na sila ni Rico Blanco, nagbahagi ang River Maya vocalist ng pa-teaser para sa kantang Kisap Mata. Sa isang social media post, ipinaalam ng bokalista ang kanyang matagal na paghahanda para sa naturang kanta. Bagaman tungkol sa isang awitin ang post ni Rico, hindi maiwasan na mag-comment ang ilang netizens tungkol sa hiwalayan nila ng aktres. Kahapon nga ay emosyonal na inamin ni Maris na hiwalay na sila ni Rico matapos ang 5 taong pagsasama.
DRIVEMAX Balita. Balita. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Sa mga kabrigada natin dyan, na kung uminom ng energy drink ay parang wala nang bukas. Nako, paalala lang po, may negatibong epekto pala ito. Alam naman natin na sandalan na ng marami ang mga energy drinks, lalo na kapag puyat, pagod o walang energy sa paggawa ng mga bagay-bagay. Pero hinay-hinay lang daw mga kabrigada, ayon sa mga eksperto, mayroong sangkap ang ganitong uri ng mga inumin na nagdudulot po ng ilang pagbabago sa katawan tulad ng pagbilis ng tibok ng puso at alta presyon. May ilang eksperto rin na nag-uugnay sa energy drink sa insomnia, pagsusuka at pananakit ng tiyan. Kaya paalala po sa mga kabrigada natin ha, na mahilig uminom sa mga ganitong inumin, bagamat nakakatulong ito, ay dahan-dahan lang. Mas maganda pa rin kung makukuha natin ang tamang energy na kailangan ng ating katawan sa mga natural at masustansyang pagkain. Balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX Balita. Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.